Tapos doon yan.
Pag natalo.
Ayun, tapos na kami magkain. May mga sako na kami. Pakita yung sako nyo. Ayan. Magtulong sila dalawa sa akin. Tara. Hakutin na natin yung mga bao doon sa tabi ng butas para bukas, maguling na lang sila ina. Ay, ano pa pala yun? Uh, pala, palaliman pa nila yung butas. So, ayan na yung mga bao. Hakutin na natin to. Papunta doon. Tara na. Maghakot na tayo. Tara na. <laughs> Tulungan mo siya kang dalawa. Maglagay na tayo sa sako ng bao. Be, mag-ano lang, be. Kunti lang, baka di nyo kaya dalawa. Hindi kaya lang pati. So, uh, sayang tong mga bao. Kaya kailangan gawing uling.
Tama na yan. Eh.
Marami-rami to. Di pa kasi nabubungkal doon. Mababaw pa. Kailangan bungkalan yung para isahan na lang to.
Kaya.
Lahat ilagay doon sa lalim.
Dalawa daw tayo, ikaw dito.
Ayun kang, oh, isang ano kang? Sako, kunin mo. Try mo kunin. Kung di yan punit. Sa'yo lagayan. Bawasan mo yan, be, kung di mo makaya, be. Ano? Ayun na lang, oh. Ayun, sako na yun. Kaya pa ba natin? Kaya pa. Dagdagan pa natin. Yan. Ayan na lang kay Jipa kang ito na lang sa'yo. Kay malaki kasi ito. Kaya hindi pa malito. Sige na, be, mag ayan, bawasan mo na lang yan kang kung di mo kaya. Lagyan mo na yan sa'yo, Jipa. Lagyan mo na ba, oh. Kung kaya mo lang hilain. Bawasan mo sa'yo kang kaya mo pa yan. So, ayan. Okay na to sa akin. Hilain natin doon papunta. Tara. Hilain na natin papunta doon. Sige, sige na. So, ayan. Ito na lang natin ilagay. Buhos natin dito kasi hindi pa doon nabungkalan. Hakot na naman tayo ulit. So, tara.
Go. Go.
Ah, saging ah. Buwan ko kayo.
Ayoko.
Ayun, meron ditong dala yung asawa ka ng merienda. Dinopak. Ginawa to ni Ate Mbang. Kain muna tayo. Ayan, dumi pala ng kamay ko. Okay lang yan. Up. Hmm.
Ah, kaya ko.
Yan, marami na tayong katulong, mga bata, maghakot ng bao.
May laman yan, may agar yan.
Tanggalin mo lang, gol. Kaya mo lang ulit sa sakit ng katawan.
Butas agwa.
Punuin natin kasi ma, ano lang naman din, <clears throat> magaan lang din naman mabigat. Kasi wala na rin siyang laman, baon na lang din to eh.
Ayun pa, oh.
Madami tayong hahakutin. Daming bao.
Ano ka rin sila?
Ay, parang mabigat na sa akin. Okay na to. Tara na. Okay na yan.
Tara na!
Ayan.
Yan, dalailit.
Dito. Tara, go. Po, mauna na po kayo on po. Para mabilis po. Una na kayo doon lang. Para makabalik ulit. Ayun. Pahinga na muna sila maghakot. Pagod na sila. Inom muna kayo ng tubig doon bago hakot ulit. Ayan. Nakarami na rin kami hakot. Napagod sila. Pinuno pa naman yung mga sako. So ayan, nangalati na din ng konti. Hakotin pa natin ulit yan. Pag meron pa doon. Continue pa natin maghakot. Tara, kunti-kunti lang ha. Ay lang sombrero.
Ay, ikaw kasi, unti-unti lang ginalapag niya.
Ano na meron sa'yo pa? Yung mabigat na, wag na. Kunti lang. Sombrero mo, be. Mainit, be, oh. Ano yung araw, wala kayong sombrero, ano? Let?
Angat muna natin.
Let, wala kayong mga sombrero, let?
Ito, ah.
Sombrero, kuha kayo ng sombrero nyo. So, ayun, natapos na yung bao doon sa isang tumpukan. Dito naman sila nagakuha. Diyan na naman kami magakuha. Dito pa rin si Ago, at saka si Janris, at si Nika, at si Jepa, nagatulong maghakot. Ayun sila. Pagod, pahinga muna ako dito. Pumuna ako dito sa tabla. Pagtapos natin hakutin yan, pahinga na tayo kasi si Parha maga, ano, magahukay pa siya doon, palaliman niya pa. Bago ilalaglag yung mga bao na yon, bago sunugan. Ah, hindi na kaya. <laughs> Hindi na kaya ni Ago. Bilis ko, takbo. Hakot na. Kunti na lang yan, isang tupukan na lang.
Tara na, tapusin na natin hakutin yan para matapos na lahat. Tara. So ayun, andun na yung papa ni Jeff, ha. Binubungkalan niya na yung ilalim para maglalim talaga siya, para maumpisahan ng sindihan para malagay na lahat ng bao doon at maging uling na siya.
Mga amoy tayo mga nga.
Kasi baka magulan, madilim yung panahon, no? Madilim yung kalangitan. Diba? Para mabilis. Tapos andun si John Ritz, inutusan ni Pat niya.
Run ako dito.
Pat kasi yung tawag nila, lahat ng pamangkin ni Parham, Pat yung tawag sa kanya. Ibig sabihin, ano, tito na din yung siya, Pat tawag sa kanya. Inutusan siya magkuha ng pala para gamitin doon.
Bakit yan, Mac? Bakit yan?
So, ayan, no? Parang ina. Ito yung naman ng bao. Ayan. Ilagay na yung lahat na. Oh. Be, huwag kang malapit, be. Mga ano ka dyan, pasok ka. Hello guys, good morning. So ayun, ngayon na kami nakapag-uling. Kahapon, nakakot lang namin ngayon. Si Ina na pinapausukan niya na, nilalagay niya na yung mga bao dyan para matapos na. At kahapon din niya natapos na bungkala ng malalim. So ayan na si Ina. Nilagyan. Tulungan natin maglagay ng bao doon para mas mabilis. Tara.
Ay, agamot halo ba? Kaya. Di ba magalis ka ito?
Sabi ka dyan, be. Ma, hindi ka makahinga dyan. Maubo ka. So ayan guys. Sobrang laki na ng usok. Hindi na kami makahinga ni Jipa.
Para mamatay na yung apoy kasi baka matunaw yan pag nasubrahan ng luto.
Ganun ba yung gawin mo?
Maging abo na yung uling na yan. Hindi na maging uling, abo na.
Bernis pa lang, labahan mo agad.
Ayan, may mga ano pa yan, mga apoy pa yan kunti sa ilalim. Kailangan pang buhusan ng tubig.
Naman, maganda yung may, maganda aming kapatid.
Hindi na pala yan tatakpan, ganyan na lang yan. Para mabilis maglamig, no?
Ano lang mo sina maigi ko?
Tayo magbuhos, buhusan natin yung uling ng tubig. Akin na pang. Buhos natin. Ito.
Ako sa ha?
O, kanya pa ako.
Ako muna. Lato na kasi. Lato na yung ano, ball. Saan? Doon.
Lagyan natin ng tubig para mamatay na yung apoy niya.
Hello.
Buhos kayo dito isang drum. Kung on ko lang kung hindi ma... <laughs> Ano talaga lahat. Wag din. Amat-amat lang. So, let's try mo magbuhos.
Ako na.
Di pa maglapit dyan, malaglag kayo. Try ni Alex. Siya naman daw magbuhos. Yun guys. Kumain na muna kami. So, ayun, tingnan natin kung ano nang ginagawa ni Ina doon. Kaya nagaling ako doon. Tingnan ko, ina, hinahahon nila yon.
Kain na kayo?
O, nakain nga doon na. So, ayun na si Ina. Magkain na muna siya. Tingnan natin yung uling kung tinanggalan nila. Ayan. Nahango na nila. Nilagay nila dito sa sako. Ayan. Pinipilian nila kasi yung, yung ibang uling na haluan na ng lupa. Tapos ito, maraming na hindi na ano, naluto, hindi natunaw yung ibang bao. Sayang naman. Tapos ayan, kukunin yan. Lahat yan lalagay dito. Para pag matuyo na at maglamig-lamig na, mamaya, maya ilalagay na din yan sa sako.
Tandahan, ano? Baka madurog. Wala kasama yung mga ano, oh, lupa. Durog na durog talaga siya eh. Pero hindi naman as in durog. Tapos yung ibang bao, buo pa, hindi na luto. Pilian pa yan, yung mga buo at saka yung ano, ihiwalay. Sayang naman, oh, dami pa.
May ibang buo.
Dami pang buo.
Nagpatong-patong kayo ito.
Pero di ba ano lang naman yung kanina, natapon natin? Isa-isa lang yung tinatapon. Ano na lang yan, pang pa, ano na lang yan. Pangluto na lang natin yan. Grabe yung tubig. Ano ba yung tubig sa ilalim?
Ah, buo pa talaga oh.
Lah. Sayang.
Ito, pwede na ito.
Pangluto na lang natin yan. Panggatong. Lalalala, madurog na. Mas maganda guys yung gamitin na pang mag ano, gawa ng uling, yung drum na lata. Mas maganda yun kung mayroon lang. Mas maganda doon mag-uling. Kasi para hindi anuhan ng ano, hindi ma haluan ng lupa, ganyan, katulad niyan, nahaluan ng lupa. Mas maganda doon. Tapos malinis pa, diba? Ayan, sa lupa lang, wala kasi kaming drum na lata eh. Kaya nagbutas na lang kami ng pabilog ganyan para dyan na lang iuling. Dati guys, dito yan yung may tapahan yan dito. Saan ba yung tapahan dito? Yung bago pa lang kami, kasama ng asawa ko dito. Banda yung tapahan. Yan. Ito dyan dati yung tapahan. Tapos nalipat na doon. Doon na yung tapahan. May mga kambing dito. <laughs> Ay, yung kambing. Kita niyo yung kambing, oh, tinali dito. Kaya Manny. Iaahon na yung lahat para matuyo. Ibilad kunti sa araw. Para malagay na sa sako. Bago bukas na lang siguro yan i-ano, pakuha dito. No. Kung may magbili. So, ayun. Pilian natin yung mga uling na nahaluan ng lupa. Tanggalin natin. Pilian natin to. Hindi na to siya mainit. Ito yung mga buo. Tanggalin natin.
Kaya mo lang dalhin to.
Ay, yung mga buo dito pala natin lagay. So, saka, yan nasa sako. Ay, ibilad pa pala. Ito.
Pwede na yan.
Yung ganito lang pala, oh, yung parang may hilaw-hilaw pa. Hilaw pa? Yung hindi na sunog.
Hmm, bakit hinalo mo pa dyan?
Oh, sorry.
Ah, sige.
Ayun, pilian na natin. Tingnan natin dito. Ano yun? Dalawa na yun. Dito ang buhay probinsya. Tapos kupras. Uling naman. Pagkatapos nito, magbili kami ng bigas kasi wala na kaming bigas. Ito pala maguling, no? Dati kasi ako nag-auling, ngayon lang. Sila lang yung nag-auling ni Ina at saka ni Parham. Ako doon lang ako sa bahay. Sila lang nag-auling. Tapos, di ba, binubusan to ng tubig. Pag nakastock lang pala ito sa sako, natutuyo rin pala siya, no? Ganun pala yun. Pero mas maganda pa rin mag-uling sa ano, drum na lata para ni madumihan. Diba? Ayan o, kasama lupa. Oh, oh, may lupa. Ano yun? Kasama lupa. Ang dami pang hindi na ano, susunog. <clears throat> So, ayun, tapos na ako magpili. Meron na naman doon konti, tapos doon, nilalagay niya doon sa yero para matuyo siya, mainitan. Tandaan din mag, mag ano sa lupa. Tapos meron dito sa likod ko, yan. Ilagay niya dito para patuyuin lang yan. Naghiram na muna si Ina ng sako doon kila Ate Bibin para malagay na namin itong mga napilian. At matapos na. Pag si Farham, naghanap siya ng lata na lata ng mantika para maano pa natin yun, oh, yung buo na uling para magawing uling pa kasi sayang din yung marami pa. Pwede yun doon iuling sa ano, maliit na lata, yung lata na nilalagyan ng mantika. Naghahanap siya. Nung nakaraang nakaraang taon kasi may lata si Ina. Kaso hiningi na ni Ate Ambang, hindi ko alam kung anong ginawa. Marami pa yun, yung dati na pinapatayo pala yung bahay ni Ina. Ginamit na yung ibang lata sa haligi ng bahay ni Ina. Tapos yung may natira pa, hiningi na ni Ate Ambang. Ayun ang hinahanap ni Farham ngayon. Tinitingnan niya kung mayroon pa doon kay Ate Ambang. Pwede niya pang hiramin kasi iuling namin yung mga natirang bao na yan. Sayang pa. So ayun, andito ako mag-isa lang. Hinihintay ko sila. Konti na lang doon sa loob ng butas. Ah, wala na pala. Konti na lang. <laughs> So ayun, pipilian ba namin yon? Ito, pwede na to ilagay sa sako. Yan. Tapos itong sa likuran ko, pwede na rin itong ilagay sa sako. Siguro ang magawa dyan, mga anim o lima, ganyan. Ang estimate ko na malagay sa sako. Ganon kadami. Tapos, may nakita ko dito guys. Ano, mush, mushroom. Alam nyo ba, hindi ako kumakain ng mushroom, yung ginugulay nila. Kumakain lang ako ng mushroom kapag hinahalo dun sa pizza. Masarap pala, no? Kasi dati hindi ako kumakain yan eh. Sa pizza lang may halong mushroom. Ayan, no? Ayan, mushroom. Mushroom ba yan? Ay, hindi pala yung mushroom.
Mushroom ba yan? Ano sa tingin nyo? Mushroom ba yan? Ito? <laughs> Ah, mushroom nga. Ganito pala yung mushroom. Para siyang, para siyang bulaklak na ano. Pag inamay mo, mushroom nga. Mushroom nga. Ano pa ba? <laughs> Saway talaga. Ito, dalawa. Hindi ako nagkakain nito pag yung as in ginugulay talaga, yung ginigisa. Gusto ko nito yung hinahalo sa pizza. Yeah, masarap pag sa pizza kinakain ko talaga. Mushroom ba to? Comment nga kayo kung mushroom to. Huwag inaamoy ko kasi amoy mushroom talaga eh. Yung ano ng ano, bulaklak. Parang bulaklak yung ano sa, sa gumamela. Parang ganun. Nagtubo dito. Alam niyo ba guys, may kwento ako sa inyo. Ako lang isa dito ha, tapos umaga tanghali. Sabi nila, yung mga nakarang araw daw, meron daw dito ano, binalita nila kasi maliwanag yung buwan, binalita nila may nakita raw silang manananggal. <laughs> Kaya naniniwala ba kayo sa manananggal? Yung aswang na ano? Ako, hindi naman ako naniniwala. Hanggat di ko nakikita, wala akong, wala silang pruweba. Hindi ako naniniwala. Doon daw banda, sa malapit doon sa aplaya. May nakita raw sila nung gabing yun. Kasi ano, maliwanag yung buwan. Tapos, kalat daw doon sa isla. Hindi ko ba alam kung totoo. Tidma na lang natin yun. Kung hindi natin makita, kung wala tayong makita, wala namang pruweba, hindi huwag tayong maniwala, diba? Sobrang tagal na nakatira dito sa Palawan. Wala pa ako nakikitang ganyan. Pero may na-experience na ako. Yung dati pa lang ako nag-aaral sa GenSan. May nagpakita sa akin na bata. Hindi ko alam kung maniwala kayo eh. Pero nagpakita sa akin, bata, ano. Doon kasi yung school namin dati sa GenSan, doon sa taas. Sa bundok pala. Hindi ko alam anong pangalan ng lugar na yun dati sa GenSan. Tapos nagpakita sa akin yung bata na yun. Umuulan kasi yung school na yun, bangin yun.
Ay. Ay. Abot mo sa akin yung mga ano. Dito ko na lang ano.
So ayun, iabot ko muna sa kanya yung mga buong bao para masunog na lang kasi wala na siya nahiram na lata. Sana nagamit nila tambang yung lata? Ha?
Ha?
Sana nila naabot yung nagamit yung lata?
Hindi naman dito na.
Ha? Ano?
Laging dito sa akin.
Sana nga nila nagamit yung lata?
Hindi alam.
Dami pa to, pwede pa to mauling. Sayang.
Laglag yung mga biras ko dito.
Baka matamaan ka?
Wala na, basta may ulit.
Dumaan si Kuya Manny, asawa ni Ate Bibin. Yung si Ate Bibin na yon, ate yun ni Farham. Yung pinatayuan namin dati ng tindahan namin dati doon sa tabing kalsada na sila na yung ngayon gumagamit. Mainit guys. Init ng araw. Taas ng araw. Tapos din. Ito pa. Sayang to. Natin dito. Para mauling pa na. Sayang pa oh. Dami pa oh. Kita nyo yan? Pwede pa yung mga ano, uling. Pila natin dito. Baka mayroon pa dito. Saan na nagamit nila Tembang Mal? Yung ano, lata? Ha? Oh? Saan na napunta yun? Yung hiningi nila. Dito pa mahal. Yung ito pa oh. Meron pa dito oh. Tignan natin may mga buo-buo pa dito. Ito, wag na to. Oh, mahal oh. Mahal to pa.
Huwag na yan.
Wag na? May mabaho ba mahal? May parang may patay.
Yan. Yan ako na ano.
Baka patay siguro yun ng pusa. Ito oh, hello pa.
Hindi na yan. Hilaw. Hindi pa sunog.
<laughs> Hindi ba pala sunog, hilaw pa. Ano kaya?
Hilaw.
Nyog. Ito. So, ayan na. Pinapausukan na kasi sayang din. Ang dami pa oh. Isang tumpukan pa yan. Kita nyo? Isang tumpukan pa yan. So, ayun. Nandito na yung sako na hiniram ni Ina. Maglagay na tayo dito sa sako. Lagay na natin yung mga uling. Yung ganito, pwede na. Oh, mahal oh.
Parang ano na masyado. Pwede na yan.
Oh, tubig pa.
Eh, huwag na may buhos tubig.
Baka pwede na i-deliver maya, maya. Ha?
Siguro.
Pero baka bilhin na tayo ng bigas. Wala tayong bigas. Pus na. <clears throat> Wala akong lakas dyan.
Malambot lang.
Wala akong lakas dyan. Magputol-putol. Ito.
Kangkuha mo da kung dahon na yan, no? Yung patay na dahon.
Dahon ng ano, saging. Ah!
Ito na ganito sa ano.
Ano sinasabi ko? Ayoko magputol-putol eh. Sakit. Hindi ko tuloy alam kung nagdugo. Ha? Ayun guys, malapit na mapuno yung isang sako na nilagyan ko ng uling. Punuin pa natin. Ay. Wala, matigas. Tinaas ko yung aking tundong kasi baka malagyan ng uling. Malapit na siya mapuno guys, yung aking sako. Punuin pa to masyado mahal.
Nabigkita ng sako na.
Ito pa lang sa isang tumpukan, naka isa't kalahating sako pa lang. Mga ilang sako ka ito malagyan ha? Malagay, malagay na. Ha?
Yes, yan.
Bigay na kayo ng uling. Mga mahilig mag-uling-uling dyan. Bao, maganda po ito. Malakas yung apoy niya. Lalo na sa mga da, anong tawag doon? Di kalan, kalan blower.
So, ayun, tapos
Na kami maglagay ng uling sa sako. Ayan na yung mga naripak namin. Ilan to lahat? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos plus yung isa, lima. Kalahati pa lang yan. Tapos pinapalamig pa lang namin itong mga natira kanina na pinaapoyan namin yung ibang uling. Palamigin lang yan namin bago ilalagay namin dito sa isang sako. So kung malagay na yan, mga ano pala, mga ano to siya, apat na sako kalahat, tapos kalahati. So ayun lang. Pag natapos na yan lahat, natalian na rin. Yan. Natalian na rin yung mga sako na yan, pati yung dalawa doon. Natalian na. Pagtapos yan, at nalagay na rin yon dito sa isang sako, hakutin na yun sa bahay. Pagkatapos, may magkuha dito or i-deliver na lang doon sa may magbili daw ng uling. Tapos, dala ko yung upuan. Alis na tayo doon, ang init na. Mamaya na lang kunin. Tapos na kami maglagay <laughs> ng uling ng init.
Ma, tapos sino?
Hello! So ayun, dito kami ngayon sa bayan, sa Quezon. Dinadeliver namin dito yung uling na natagawa namin. So ayun, tinitimbang na yung uling para makuha na namin yung bayad. Tatlong sako lang yun na kahapon kasi ging ano nila, ging ayag nila yung uling. Hindi ko na na-videohan. Hi ka sa kanila. Kasama ko si Jepa. Ayaw magpaiwan, nag-aiyak na naman. So ayun, hinintay lang namin yung pagtimbang sa uling. Uwi na rin kami. So yun lang, bye. So yun lang guys. Baka may magkuha din ng mga uling na yan. Ang dilim ng langit. So yun lang guys. Hanggang, hanggang doon na lang ang aking pagbablog. Salamat sa inyong panonood. Salamat at natapos na kami mag-uling. Ayun lang, marami sa inyong panonood. Huwag kayong magsawa magsuporta at subscribe sa iyo. Huwag niyong kalimutan dyan. Click nyo yung notification bell para lagi kayo update sa aming mga vlog. So yun lang guys. Paalam. See you in my next video. Bye!